This is uh, the problem of the West Philippine Sea. Alam, alam mo, alam, alam na no po ninyo, nung ako'y nasa Senado, Senate President ako noon, eh, inimbita ako ni uh, President Aquino isang hapon doon sa palasyo, doon sa cabinet room. Nung dumating ako doon, eh, ako unang dumating. Pangalawa, dumating si Senator Trillanes, pareho kaming senador noon. Eh, <clears throat> meron siyang ipinubulong sa akin na treason, treason. Hindi ko naintindihan yung gusto niyang sabihin. Pagkatapos nung dumating na si Albert Del Rosario, kalihim ng Department of Foreign Affairs, at kasama niyang presidente, umupo sila. Binibriefing kami ni Del Rosario tungkol doon sa nangyari sa Scarborough Seoul, sure. at uh, mukhang nagkaroon ng alitan ang uh, pangkat natin at ang pangkat ng China doon ngayon uh, Sinabi ni Trillanes na pagpunta siya sa China at uh, kinausap niya yung mga namumuno sa China tungkol doon sa bagay na sa, sa problema na yun ako naman bilang presidente ng Senado noon, tinanong ko sa kanya, sino, anong, anong karapatan mo na nagpunta sa Gina? Yung ba, ikusang mo lamang ang nagpunta roon? Sabi niya, hindi. Nagpunta ako doon, may authority ako. Sinong sino ang nag uutos sa inyo pumunta roon? Pagkatapos sumagot si Presidente Aquino, sabi niya, ako sa, ang nag-uotos sa kanya sinabi ko kay Presidente Aquino na dahan-dahan, Mr. President, medyo masalimut yata yan sa poikat. Hindi natin alam kung anong mga pinag-usapan nila ni Trillanes doon sa mga nakausap niya sa China. Kaya mag-iingat tayo. Pagkatapos noon, si Secretary Del Rosario, binigyan ako ng sulat ni Ambassador natin sa China na nagre-reklamo na itong si Trillanes ay uh, binabaypas siya. yung pala, si Trillanes ay pasok at labas sa China na tila hindi na dumadaan sa immigration dahil inuutosan niya taas siya ni Presidente Aquino. Kaya sinabi, sinabihan ko sila na dapat huwag natin gawin yun sapagkat bansa ang nakuukol dito. Pagkaroon ng mediation. Ngayon, ang mediator pala doon ay ang Amerika. Ang question ngayon na hindi ko masagot at hanggang ngayon, hindi ko alam kung sino ang kumingi ng tulong ng Amerika. Ang Amerika ang nag-mediate. Nagkaroon ng kasunduhan dahil sa mediation ng Amerika na umatras bawat China at uh, Pilipinas doon sa area ng Scarborough. Sinunod ng Pilipinas yung kasunduan sa ilalim ng mediation ng Amerika pero ang China ay hindi sumunod. Ngayon, ang question ko, kung ang Amerika ang naging mediator unang question, sino ang kumingi ng tulong ng Amerika? Pangalawa, bakit nung hindi tinupad ng China ang kasunduan no matras din siya? Bakit hindi man lang pinagsabihan ng Amerika ang China na tuparin niya yung kasunduan? Ang impression ko bagay, parang ginamit lang tayo doon sa bagay na yun anuman na interest ang nauukol para sa uh, Amerika, hindi ko alam. Pero, ganun ang impression ko. Hanggang ngayon, hindi ko masagot kung bakit yung mediator natin ay hindi tayo tinulungan para tumupad naman ang China para doon sa kasunduan na no, umatras sila. Kaya, ngayon, sila ang nakapwesto doon. Tayo na wala. Yan po ang natatandaan ko na pagyayari dyan sa problema ng na tinatawag natin na panatag, isla ng panatag. Senator, I, I would like uh, the people to know uh, you have given us really the almost the foundation of your talk tonight and probably your answers na bakit pumayag ang Pilipinas na umatras tayo. I would like to know if you know what drove Aquino to reach that decision to order the Navy to retreat. Yun daw ang kasunduan na uh, na, na Uh, natamo ng dalawang panig sa ilalim ng mediation ng Amerika, Mr. President. Kaya dapat siguro uh, si Albert Del Rosario malaman sa kanya kung sino ba ang bilang Secretary of Foreign Affairs noon. Sino bang humingi ng tulong ng Amerika? Si Ambassador Quisha ba? Na siya ang Ambassador ng Pilipinas sa Washington noon o ang mismong palasyo si Presidente Aquino, hindi natin alam eh. Ngayon, dahil doon sa pagyayaring yun eh, nagkakuan tayo na nalugi tayo dahil umatras tayo ay China, hindi nila mapaalis doon sa lugar na yun. This is really my the, dilemma of uh, the nation. Uh, for me sir the